Okay po. Mr. Chairman, Mr. President, merong pronouncement sa Philippine Daily Inquirer written by Marlon Ramos, Robert Dejon, noong October 14, 2016. And De Lima called Mother of all Drug Lords. Nakasulat po to at binabanggit po. Naniniwala po ba kayo that si Secretary De Lima ang Mother of all Drug Lords?
Who said it, sir?
According sa report ay mga tao po natin sa Malacanang ay si Director Ruel Lasala and Reynaldo Esmeralda, former NBI officer in charge ng Department of Justice.
Sino, sir? I would like to congratulate them for making this statement.
Secretary De Lima, would you agree with the statement of the former president that you are the mother of all drug lords?
Absolutely false. That is a fictitious, bogus allegation against me. And then they filed cases against me. Kinasuhan po ako nila ng mga kaso tungkol sa droga. Initially, consummated illegal drug trading, inamend nila into conspiracy to commit illegal trading. Tatlo pong kaso yung sinampa sa akin. Absuelto na po ako dun sa tatlo dahil wala po akong kinalaman sa illegal drugs. Kasama lang ho yan sa naging propaganda nila. Kasama lang ho yan dun sa mga para meron silang isang figure, a prominent figure, at si Senador De Lima ho yun noon, noong 2016, na doon ang magiging atensyon ng bansa, atensyon ng mundo, na itong babaeng ito ay the mother of all drug lords, the Bilibid drug trade queen. Ano pong nangyari dun sa mga nag-akusa sa akin, yung mga Bilibid convicts, mga nung una, yun ang mga sabi nila, kung ano-ano mga sinabi nila na nag-raise funds ako. Pero kinalaunan, binabawi ho nila yung kanilang mga akusasyon against me. I was cleared of all three drug cases. I underwent the whole process. Dumaan po ako sa buong proseso kahit mahirap, masakit para sa akin. Kinulong ako ng almost 7 years na hindi na po nila yan mababalikan dahil sa pagkagalit nung pinaka-mastermind nung pag-persecute sa akin na inimplement nung kanyang Secretary of Justice, si Vitaliano Aguirre, at meron pang mga ibang handlers na siyang mga kumausap dun sa mga nagtestigo against me. So that is absolutely false. That is a slanderous accusation against me.
Thank you po. Mr. Chairman, Mr. President, meron po ako nabasa na news sa